Hi guys, good morning. Welcome back to my channel. To this guys, binabati ko po kayo ng Merry Christmas and Happy New Year. Dahil nakalipas na yung Pasko ng isang araw. Ngayon, samahan ko yung kapatid ko guys. Pupunta kami ng Tayuman. Punta kami ng Maynila. At isasama ko kayo guys. <laughs> Sama tayo doon kasama ng kapatid ko. Magbibideo ako sa aming mga ganap doon. Okay, sama. Thank you for watching. Hi guys, alis na kami. Ready na yung mga kapatid ko.
Mag-date kami. Ate Evelyn, magpasama lang ako.
Mag-date kami. May pasok si Evelyn. Punta kaming tayo, ay, nabulol na.
Tay ano?
<laughs> Punta kaming Tayuman guys.
Tayuman. Recto.
Oh. Hi guys, ayan ang kapatid ko guys, on sexy oh. Oh, sexy na. Alis na kami guys.
Tara na.
Oh, bye-bye. Mauna na kami. Asan na, Nining?
Murag di. Ano, tricycle. Wala, lagot.
Oh. Tara na.
Ate Beng. Ang
Hey guys, nag-abang kami ng bus na galing, ano, galing Muzon. Ay, doon, galing San Jose del Monte. Galing Sapang Palay. Dito kami sasakay ng bus. So, dito kami sa Muzon. Ayan. Gutok. Gutok kami guys. Ang daming tao. <laughs> Naong ni Inday daw tayo.
Dami, siksikan.
Standing position kami dito guys. Ayan na.
Siksikan, guys.
Guys, puno yung bus.
Sandal mo dito.
Mga kapatid ko guys, kawawa. Nakatayo.
Sandal mo, hi. Siksikan, tayo ah.
Hi guys, andito na kami sa Tayuman. Ayan yung Tayuman Station ng LRT. Ito, alas 12 pa schedule ni Nining sa mata guys. O sa mata, sa kilay. Nagpapaayos siya ng kilay.
Bawal magkain dyan, pero Sa Tayuman na raw sila.
Ayan.
Andito din na, baba ng ano.
Baba kami ng hagdan guys. Pupunta kami ng Mang Inasal muna kasi alas 12 pa yung schedule ng ano ni Nining. Yan. Ayan sila. Nagkiat. Nagkiat. Yeah, picture. Sana all. Kasali. Kain muna kami dito guys sa Mang Inasal bago kami magantay ng oras. Upuan nyo dito to para walang makaupo. Ang ate ko. Dito muna kami sa Mang Inasal. Nag-order muna yung kapatid ko.
Doon ako sa kabila.
Kain na guys. Dumating na yung aming order. Yan. Kapatid ko.
Yan ang rice, no?
Oy, dagdagan mo ng rice isa. Yung ate ko guys, makulit.
Lagyan mo lang. Oh, akin din, rice din.
Makulit yan siya. Kain ng maayos. Kain muna kami guys. No? No?
Bisa sa sanay. Pero lami ni siya doon sa halo-halo.
Kain tayo guys. Halo-halo. Bakit? Ha? Hindi yan. Messenger man yan.
Gani, itago ko mamaya.
Ah, mamaya. Video kami dyan. Ayan. Ayan. Ayan oh.
Teka, kunin ko yung ating para ko din. Hawakan mo yan. Saan? Malibat ng ulo sa kuha. Ano na ko. Ha? Magkuha na sa mata. Agpas ang dito, maagpas na.
Kilay. Guys, kasama namin oh, naka-helmet. Naka-helmet na siya, kaya uwi na raw siya. Ayan. Uwi na raw siya, naka-helmet. Sure. Hi mga guys! Ayan, picture video.
Hi! Welcome to my vlog! Welcome to my channel!
<laughs> Pahinga muna kami dito guys. Sinantay namin si Nene
Wapalik
nagpagawa ng ano niya.
kamera, ganda na kamera.
Pagawa ng kanyang kilay dito.
Ano niya?
Andito kami guys sa Aesthetic Wellness. Dito nagpagawa yung kapatid ko ng kanyang kilay. So nag-antay kami oh. Dalawa kong kapatid, nag-antay kami. LRT guys. LRT 1. Papuntang Monumento guys. Ay guys, tapos na kami. Uwi na kami.
Oh, uwi na kami. Antok na antok.
Ayan naman ang mga kapatid ko. Oh.
Ba't hindi kayo natulog sa loob? Hindi man. Masakit na yun. Hindi ko pa uwi.
Uwi na kami.
Ang aircon masakit sa bubong lang.
Sana kayo na lang lagi.
Timer mo. Timer mo. Ano yan? Ganun lang.
Pa-picture muna kami guys ha. Sumakay kami ng jeep.
Naman kami sa Quiapo. Pagawa ng salamin. Magpapagawa yung... Tara, pasok tayo. Ito. Dito sa Quiapo guys, ang daming paggawa ng salamin dito. Mura lang. Ganda. Pili ka lang dito ng mga salamin.
Plastic lang.
Ayan. Hi!
Pero ang glass nito, yung nag-black siya.
Baga man to.
Ha?
Nasa loob oh.
Ako?
Ayan guys, ang ganda ng salamin guys.
Baka lang lagi. Okay lang yan.
Ayan.
Ah, nagmaidi ka na. Minaydi ka na.
Ano, may nagustuhan ka? Maganda? Ha? Maganda yan?
Siguro ito ng plastic. Plastic sa'yo?
Oo, plastic. Plastic ba yan? Plastic lang sa akin.
Ito na lang. Ano ba talaga?
Ayoko ng glass. Mabigat sa, masakit sa mata yan. Glass yan sa'yo. Glass yan. Una mo napili.
Plastic na lang siguro.
Ganito lang sa amin eh. Kasi para ano, magaan. Pero ikaw. Panay, kasi ako tulak ning pag glass.
Ito yung transition, no? Dito yung transition.
Waiting lang kayo dyan, mga ganda.
Sa'yo? Masama pakiramdam mo? Masama pakiramdam mo?
Ay.
Di, ana lang ko. Di marot.
Ah. Tapos na kami guys. Uwi na kami.
Bye! Punta kami ng
Bye-bye.
SM Manila.
Tara. Let's go.
Doon tayo kasi malamig. Dito kasi mainit.
Oo, tara. Punta kami SM Manila guys. May pista yata dito sa Quiapo guys. May banderitas. Banderitas.
Naguba na.
Patimpered kami guys. Kuya.
Kwenta nga to.
Di may 50 ne.
Baka tabingi yan sa akin. Nagpagkapit ako sa Divisoria at 50, tabingi eh.
Ano nga, kuya?
May load, may baligya po kang load.
<laughs> May food court, may food court dito? Walang food court?
Wala, department store to lahat.
Ah.
Baba tayo, nandun sila sa baba.
Ah, department store ne.
Ah, wala pala silang food court ni. Department store pala. Maliit lang palang SM dito. Day, bit-bitin day. Wala kang bit-bit.
Wala na ako. Masakit ang ngipin.
Andito kami sa SM Carriedo, guys. Malapit lang sa Quiapo. Naghahanap kami ng CR. Hindi namin mahanap yung CR. Nasa baba lang pala. Umabot na kami ng third floor. Puro lang pala dito department store. Wala silang food court. Naghanap kami ng food court. Wala pala. Na kami sa first floor, guys. Ganda ng ano nila dito. Christmas na Christmas. Wow.
Ng CR, nakarating na kami sa fourth floor. Dito lang pala sa first floor. Ang CR nila. Ayan o. Comfort room. <laughs> Nandito lang pala sa may mga tsinelasan. Ayan.
Kasi makikita na po tayo ditong nagbinabuhay ron.
Neng, ang pado ng anak niya, 49, 48.
<laughs> Bilis mo naman nakaihi.
Sabi niya, baka 49 lang mga 48.
Duha-duha man.
Akala na yaw, yaw, yaw.
Tara na. Uwi na kami guys. Tapos na kami umihi. Pumasok lang kami dito para umihi. Oh, yan sapatusan. Iba pala yung SM dito. Ano siya? Puro lang sa department store. Wala siyang grocery, walang food court. Late lang pala. Dito tayo sa ano natin kanina. Dito ni. Dito tayo nang galing.
Ito sa'yo, walang chili.
Yun guys, may ano kami.
Guys,
Mag-siomai muna kami guys. Ingat kayo ha, uwi na kayo. Tama na, huwag namin tuyo.
baka sabay tayo niyan kasi wala man traffic pa doon, di ba? Pakatahan, sa bilis nyo lang eh.
Oo.
Guys. Ako ko tarang sandal kulay
Uwi na kami guys. Ne! Anong piliin mo?
Ito na lang gihatag ni Nene.
Daming chinilas. Chinilas, dami oh. Pauwi na kami guys. Lalakad kami papuntang Recto. Andito pa kami sa Quiapo. Lakad na kami ang daming tao dito guys. Kahit tapos na yung Pasko. Ang daming tao dito kahit tapos na yung Pasko.
Gagmay kay mong medyas.
Kasi yung namimili ng mga pinaskuhan nila.
Gagmay.
Papuntang LRT. Paket ng LRT. Exit yan. Bili ka ng medyas? Bili na ng medyas. Ha?
Nagsuka, nagsuka.
Ano yan? Ng massage? Ito, magpapamassage ka dyan?
Ay, ana nang
Oo. Magpamassage ka. Dito na kami sa terminal ng bus.
Haba ng pila guys, tagal namin nakasakay. Nagantay kasi kami ng aircon na bus. Ayan o. Haba ng pila. Gusto kasi namin aircon na bus ang sakyan namin para malayo yung biyahe, para malamig kasi pag ordinary. Tulad niyan, ordinary. Tulad niyan, ordinary lang yan. Mainit, tsaka maalikabok, mahangin, malakas ang hangin sa loob, maingay. Sasakyan namin guys, so puno na agad. <laughs> Ang daming pasahero. Puno na agad.
Walang laman niya, kulang pa ng 10 eh.
Nasakay na kami ng bus. Ayan o. Ang tagal. Ayan. Kapatid ko, naantok na. Ayan. Buti na lang, aircon yung sinakyan namin. Yan, nakyata na yung mga pasahero guys. Nakyata na. Hi guys, andito na kami sa bahay. Nakarating na kami. Tapos mayroong birthday-birthdayhan dito.
Ano yan, outro?
Ayan o.
Kaya kailangan lang mag-upgrade ng cellphone para maganda na yung quality.
Birthday-birthdayhan talaga?
Cellphone?
Oh, happy birthday, Ron.
Para maganda rin quality ng video.
Ano na ginawa na yung princess sa'yo? Ginawa ka ng mga ano?
Mami, picture mo kami, Tas.
Ano kandila?
Ang dami na nalaglag talaga.
Dali, dali ko.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
1, 2, 3. 1, 0, 3.
Happy birthday to you.
Ah! Cake yun!
Flying cake.
Birthday.